Magandang umaga mga buddy, welcome back dito sa ating YouTube channel. Kumusta na kayo? So katatapos lang natin na gumawa ng isang reaction video habang naglalakad. Ito, pag-usapan na naman natin itong latest na ipinahayag ni Maria Ressa noong July 11. Sabi niya, fascinating to watch the info ops mob over the weekend. Data downloaded for study by research groups. If I go to jail unjustly, ha? Unjustly daw, ha? Filipino citizens lose far more than I do. Wow. If I go to jail unjustly, ibig sabihin, pag siya daw ay nakulong ng walang katarungan, ano? Walang hustisya, Filipino citizens lose far more than I do. Mas malaki daw yung mawawala ng mga Pilipino kaysa sa kanya. Aba nga naman, matindi talaga itong si Maria Ressa. Grabe itong bilib nito sa kanyang sarili. Pero teka, teka, teka mga buddy. Sino ba talaga ito si Maria Ressa? Bakit ganito ito magsalita? At talagang grabing kasinungaling, grabing magtahi-tahi ng kwento. Ha? Feeling niya entitled siya, etc., etc. Ha? If I go to jail unjustly, Filipino citizens lose far more than I do. Ano ba ang nagawa niyang kabutihan sa ating bansa, mga buddy? Ha? Ang tanong ko sa inyo, ano ang nagawang kabutihan ni Maria Ressa sa ating bansa? Nakapag-ambag ba ito ng malaki? Nakasagip ba ito ng maraming buhay? Nagpakain ba ito ng nagugutom? Ano? Eh sa pagkakaalam ko ha, bukod doon sa magaling magtahi ng kwento, feeling entitled, sinungaling, tagapagkalat ng mga maling impormasyon, paninira sa gobyerno, at kung ano-ano pa na negatibong bagay, eh wala na akong nakakita or nabalitaan na ginawa nitong kabutihan. Mas malaki daw ang mawawala sa mga Pilipino kaysa sa kanya. Naku naman, grabe talaga. Mas malaki mawawala sa kanya kapag nakulong siya kasi mawawala yung kalayaan niya. Yun. At saka bakit ba niya sisisihin? Ha, ito, sa pangalawang pagkakataon, ha, uulitin natin to. Yung ipinahayag niya dati. Bakit niya sisisihin ang Duterte administration, ang Marcos administration? Ha? Ilang days pa lang ha, nakakaupo si Pangulong Marcos. So ano ngayon? 13. Oh, 13 days. Tapos, yung kaso niya na kung saan ay Convicted na siya, eh isisisi niya dito? Anong klaseng pag-iisip to? Ha? Palabasin niya na walang hustisya sa Pilipinas, eh samantalang dumaan sa proseso mga buddy. Dumaan sa proseso ang lahat ng nangyari. Pribadong individual yung kanilang siniraan sa kanilang artikulo. Ha? Pribadong individual yon. Sinira ang reputasyon. Walang kinalaman ang gobyernong Duterte, ang gobyerno ni Pangulong Marcos na kauupo lang. Tapos kung ano-ano na yung pinapahayag nila inilalabas sa social media. Oh, di ba? Pinasarado ng SEC ang Rappler. Nagkaroon siya doon ng pahayag na sinasabi niya hindi kami ang kaaway ng Marcos administration. Tapos after nga no, lumabas itong balita na kung saan ay hindi kinatigan ng Court of Appeals yung kanilang motion for reconsideration ata yon, eh ito naman nagpahayag na tungkol na naman, ano, laban na naman sa Marcos administration. So kita nyo yon? Napakagaling gumawa ng propaganda nitong si Maria Ressa. Feeling nila sila yung righteous, sila yung matuwid na journalist. Feeling nila sila yung palaging tama, sila yung makatotohanan. Sila yung nagfa-fact check. O ano yung sabi ni Sir Jay Sonza? Sila nagfa-fact check pero na-fact check ba ni Maria Ressa yung kanyang sarili sa kanyang mga pinagagagawa na to? Hindi. Eh hindi naman to Pilipino. Di ba? Nakakainis kasi minsan na makabalita ng mga ganitong mga pinapahayag ng mga tao. Okay lang sana kung kilala natin eh. Okay lang sana mga buddy kung itong tao na to ay napakalaki ng naiambag sa Pilipinas, napakalaki ng kontribusyon sa ating bansa, pero wala eh, wala namang nagawang mabuti to na alam natin na kapag nakulong siya, eh malaki mawawala sa Pilipino. Napaka-entitled talaga. So, kung napanood din nyo yung panayam ng SMNI kay Mr. Jay Sonza, andun, tumbok na tumbok. Ikinuwento na doon ni Sir Jay Sonza yung tungkol dito sa kaso ito ni Maria Ressa.
Wala eh. Talagang matindi yung pinagagagawa ng babae na to. At sana talagang talagang karapat-dapat na makulong na to. Hanggat hindi natin nakikita na nasa likod ito ng mga rehas, hindi ito titigil sa paglalabas ng mga statement sa social media laban sa ating gobyerno. Tandaan natin yan. Napakaliit na babae pero grabe. Grabe sa kasinungalingan, grabeng gumawa ng kwento. Ha? CEO ng Rappler, convicted criminal. Nakakaawa din yung ano eh, yung kasama niya, yung si Santos. Kasi although siya yung gumawa ng ano nung artikulo, syempre siguro naman hindi naman yun lalabas sa publiko kung hindi pinayagan ni Maria Ressa. Eh sabihin mo ba naman doon na ano na ganito ganito yung tao na yon, sisirain mo yung reputasyon niya. Aba, eh hindi naman dapat. Kaya nga lagi tayo nag-iingat dito. Yung ating ipinapahayag ay puro opinion natin at galing din, ha, galing din sa mga reliable sources. Kaya wag niyong sasabihin na kayo mga tinamaan kayo ng magagaling ha. May mga ibang bashers diyan, para dun sa mga bashers sasabihin na nakikimarites ka lang eh. Marites yan kung yung kinuhanan mo ng impormasyon ay hindi totoo or walang basihan. Kaya nga dito sa YouTube channel natin, reaction video. Oh, nagre-react tayo, nagpapahayag tayo ng ating opinion sa isang issue. Tapos. So kayo mga buddy, ilan pa sa inyo ang naniniwala? Siguro yung mga dilawan naniniwala dito kay Maria Ressa, mga pinklawan na yan. Pero ano eh, kita nyo naman yung mga pinapahayag, di ba? So yan lang po mga buddy ha. Huwag na kayo magpapaniwala dyan kay Maria Ressa. Talagang ano, ibubuyo lang kayo niyan. Yung mga naniniwala lang siguro dyan, yung mga ano, makikitid ang utak na hindi nagkakaroon ng mga tinatawag na critical thinking dito sa mga issue na nangyayari sa ating bansa. Basta tayo maging gising palagi, ha? Obserbahan yung mga nangyayari sa ating bansa. Kung magkaroon man tayo ng pagkakataon na makakita ng mga positibong bagay na nagaganap sa Marcos administration, aba, purihin natin yan. Ngayon, pag may mga nakita tayo na pagkakamali, nakakita tayo ng negatibong bagay, or may mga tao na gumawa ng kalokohan, aba, kondinahin natin yan. Ganun dapat. Hindi yung Head over heels lang tayo sa Marcos administration. Hindi natin na nakikita yung mga pagkakamali na gagawin or magagawa pa. Sa bagay, hindi naman kontrolado ng presidente yan. Ano? Sa dami ba naman ng government officials. Kaya meron talaga na makakagawa dyan ng kalukuhan. Pero wag naman nating isisisi sa Pangulong Marcos. Hindi niya kontrolado lahat. May kanya-kanya tayong ano eh, may kanya-kanya tayong pagpapasya ng desisyon sa buhay. Ngayon, kung ako isang government official, nasilaw ako sa pera, gumawa ako ng karumal-dumal na krimen, korupsyon, or anuman, eh siguro naman hindi ako diniktahan ni Pangulong Marcos. Siguro naman ito ay aking sariling pagpapasya. So ganun lang yon. Ang mahalaga, kung sino man yung gagawa ng ganito, ay maparusahan. Ha? Maparusahan at wag baliwalain ang ating hustisya kasi doon nagagalit yung mga tao. Yon. So, yan po yung ating topic for today about Maria Ressa, doon sa kanyang pahayag na kapag siya daw ay napunta or nakulong, ay napakalaki ng kawalan, ha, sa mga Pilipino <laughs> kaysa sa kanya. Mas malaki ang mawawala sa kanya kasi yung kalayaan niya hindi niya matitikman muli, no? Ilang taon niyang hindi matitikman yon. Yun lang po mga buddy. Basta tayo walang iwanan para sa bayan. Muli ito po si ImmanSupremo. Magandang tanghali mula dito tayo sa disyerto ng Saudi Arabia.